Baba tayo dito guys. So may mga manukan dito. <laughs> Nandito sila pa nandito. Hirap lang bumaba oh. Wala pa. Nandun, nagtatambayan. Parinding! Ito yung bridge guys. Tulay. Doon? Yan.
Nga ganyan.
Sabi to. <laughs> Kaya na yan, kaya na yan, kaya naman din yan.
Dapat nag-vlog ka dito.
Huwag na, ito lang. Para nandun lang. Ito, bakal tulay oh. Saan yung kay tata?
Yan.
Lalo mo. Ay, manok mo ito? Pero saan yung manok mo nung gana? Nanalo. <laughs> Si Boy nahikat. Ito yung preno. Yung nanalo. Daya manok kami pa rin din. <sighs> Saan yung nabiyade? Yung napilay. Ay, sayang ano. Ang baluktot na yung paa. Kartian doon, oh. Karte! Patuka ka rin? Ah, ikaw na nanguha ng dahon, pre. Oo, dito ko na lang kumuha. Oo. Eh, pre, kanino yun? Sa'yo pa yun? Ito, pre, nanalo na to. Ito.
Oh,
May mga puti pala pre na ano, yung sa labas sa puntot. Minsan nananalo talaga, ano. <sighs> Hingal.
wala sila.
Ha? Sa ako, daan ito. Sinundan ko. Puro tilahok ng manok. <laughs> Hello, guys.
Hello!
<laughs>
Joshua!
Ayan na. Sa akyat ka na? Ayan, manok mo. Mga nanalo na rin yan.
Ito, nanalo.
Ito pa lang.
2 hits.
2 hits. Pwede.
20.
20,000.
Ay, so yung kapatid ni ano, ni Bay dyan, Bay. Ano, wala na? Di may manukan yung dito? O yung sa taas?
Sino?
Yung teacher ba yun? Kapatid ni Bay? Ni Bay Baril? Wala na dito? Umalis na?
Kapatid ni
Yan, pang suman ni paring Landing, oh.
Rodon?
Oo. Kulang pa yan, pre, saging mo. Kulang pa.
Kulang pa. Punuan lang yung kulang nung ni Agnes.
Ah, mga short pala.
Sa deliver sa akin.
Ito, kakao. Kakao, kakao. Sayang, pre, ano, nabaluktot yung pa talaga, no? Ayun, no?
Ano na nga yan, nilabang ko pa eh.
Ay, yung napilay niya, pre, yung kabila naman, di ba? Pero maganda pa sa sumalpok.
Oo. Ay di, nanalo minsan.
Ha?
Nanalo nung una.
Oo.
Eh, ganyan na. Nilaban ko pa ulit. Ayun, nanalo pa ulit.
Talaga? Hindi pang laban mo na ulit ang pre. Ilalaban mo na lang ulit.
Oo.
Tumihubad ang ulo dito eh. Maranano ka dito. <laughs> Ang lalaking manok oh. Puro tilaok ng manok. <laughs> Ito sa'yo, lahat. Yeah. Eh, di ba mayroon si ano dito? Ha?
Ano akin dalawa lang. Doon. Saka yan, itong
Yung malaki ang ano, malaking manok.
yan, yung nakatungtong na yan, saka yun.
Ah.
Yan lang ang akin.
Maganda pala.
Yan, nakatao ko yun.
Ay, kay ano yan, kay kapatid ni Baril.
Yun ang isang mga sisiyo na yun, dalawa yun sa akin yun.
Mga Texas din yan.
Oo. Yan ang mga ano.
Ito ang bulik. Ay, bulik ba yan? Ganda kulay oh.
Yan, yung dalawa pa lang.
Mga daming babae. At tatlo din.
Apat ang lalaki.
Ito yung marami ang ano, balahibo. Ito yung mahal to, di ba? Mahal din to pag binili mo.
Ganda nga dyan eh.
Marami sa Australia nito eh.
Ganyan.
Oo.
Ganda nga dyan eh.
Ito mga bantang. Matanda na pala oh.
Ayan.
<laughs> Ito, marami. Marami sa Australia nito. Pwede sabong. Oh. Mga lugo na, wala ka na panlaban.
Sana, panlaban ko ito sa to.
Oh.
Yan. Lugon.
Sakit katawan yan. Natatalo lang yan.
Binibira nga.